Hsinchu na kami. Sana
Ang saya namin, guys. Kasi na-miss talaga, sobrang na-miss talaga namin yung ano,
Taiwan.
Taiwan.
Yung
So guys, dito kami lagi, oh. Lagi kami dito nagtatambay, naglalakad. Ang ganda dito.
ganun pa din, wala nagbago. Dito masarap sa Yakiniku. Ayan. Reminiscing. <laughs>
Masaya talaga. Ang saya ko. Nakabalik ako dito. Nakapasyal.
Yung buong, halos buong Taiwan namin kasi sa Hsinchu.
Yes. Sa loob ng eleven years. eleven years, halos mas matagal kami dito sa Hsinchu. Kaya hindi na, na hindi na kami maliligaw dito.
Yeah.
Yung bali yung mga lokal dito na Taiwanese is maano sila sa mga scooter.
Oo.
Yon. Motor, mga ganon.
Yun yung transpo nila.
Oo. Kaya kung mapapansin nyo, maraming mga nakamotor dito, mga naka-scooter.
Oo. After four years na uh,
After four years, nakabalik kami dito. Sobrang saya.
kung di magbabakasyon, di makakatapak.
Mm. Pero guys, marami pa talagang mapupuntahan na magaganda dito sa Taiwan na. Mas nag-ano lang talaga kami dito sa Hsinchu kasi may ano lang talaga, pinunta lang talaga namin eh makita yung mga kaibigan namin, tapos ma na-miss din namin kasi yung mga pagkain, gano'n.
Sin.
Maraming masasarap talaga dito. Ano, ay meron din.
Pwede na yung pang shirt. Wawa guys, tawag namin wawa. Yan, ang lalaki.
Ito guys, yung paborito kong inumin dito. Green tea. So, nag-wait kami ng, kasa- ng ano namin, friend namin. Dito kami magkikita sa train station. So, nakiki-wifi lang kami. <laughs> Maano kasi din dito, guys. Uh, late din nang magbukas ang mga store dito. As in, tang, parang tanghali na. Ganun din ang ano nila dito. Late sila magbukas.
Tinapay. Sa usok.
Guys! <laughs> Sila yung mga kaibigan namin na may planong mag-Europe. <laughs> Kaya, hi! Panoodin niyo po yung vlog namin. <laughs>
Tumawa na lang. Hindi nga ba naman ang pila?
May linya po kasi dito. Pipila ka, tapos antayin, tapos may pinto pa dyan.
Kaya maayos. Walang tulakan.
Hi guys! <laughs> Nandito, nandito na kami sa airport, uh, sa food court. So, natapos na ang aming gala. Hindi na namin masyadong naanuhan yung aming mga gala. Pero may nakuha naman kami. Kasi na, onte, nagkwento, uh, nagkwentuhan kami ng mga friend namin.
Unti.
Sobra kaming nag-enjoy. Tapos kumain, sobrang busog kami. Kasi nalibre kami guys, ang saya.
Yun lang pala.
<laughs> Yun. Yun lang, mas ngayon, ano na, pa Manila na kami, wait lang kami ng flight namin. Kaya, kita-kits na Manila, ito na ang gastos.
eleven pa. Ang totoo na.
<laughs> Kaya, salamat po. Bye!
Bye!
So guys, lagi kami nagdadala ng tumbler kasi mahal ang tubig sa airport. Meron naman silang mga drinking fountain na pwedeng kuhanan ng tubig.
Para makaka-, makakatipid ka talaga. Kasi mahal talaga tubig.
Basta itapon lang pag ano.
Oo. Pagpapasok ka, tanggalan mo muna ng, ng tubig. Pag nakapasok ka na at pupunta ka na ng gate mo, yun, lagyan mo na.
Let's go.
Tara!
Hi guys.
Kami yung una dito. <laughs> Kami ang number one. Nag-aantay pa kami. Wala pang tao. Kami lang.
We're the one.
We're the one. Madaling araw na kami makakauwi. Ay, makakadating sa Pinas.
Pinas.
Chan, charan, chan, chan.